Andito kami sa Greece. Ayan po ang view ng mga Greece. Ay, no, aking mga kasama na una na. Picture-picture lang ako. No picking of roses flowers. Penalty five hundred. Ayun, akyat tayo sa taas. Din eh. O, dyan muna.
Dito, mag-picture kayo dito. Maganda yan sa camera. Not for ano lang sa ano. Zipline.
Ang lamig, Maryosep.
Hindi maganda. one hundred pa.
Doon pa po, bababa kayo doon, no.
Sabi ko nga parang sabi mo gusto mo na kayang uwi, hindi ko lang masabi, sige huwag ka makapagpahinga ng maaga at makapag-ano ka ng cellphone.
Oo nga eh. Oo. Mm-mm.
Eh, gabi ka na naman uwi, pagod ka na naman.
Oo, pagod na naman. Eh, panik tayo doon. Ayan po, paikot yan. Yan ang labasan. Hello, hindi ni kami gala-gala. Ayan ho, ito yung Greece na sinasabi nila.
Live po kayo.
Hindi, yung video lang.
Sige po, kayo mag-picture-picture muna dito, oh.
Ayan o. Sharalalalalalalala. Namamalat, kumakanta pa. Taas ng hagdan. Mykonos, Santorini. Santorini, kasi Greece nga eh. Greek Hills. Ayan, dito magandang mag-ano.
Ayan, sa taas, oh, akyat po kayo doon, no.
Ah, Green Hills. Oo, tinatapos ko lang tong aking ano. Sige, picture picture na kayo. The Portara. This is Greek Hills presentation of the Portara. Oh, malamig. Nandito po kami sa bundok. Ayan. Ayan, baka gustong sumakay ng zip, zip line. Ayan po ang view ng ang view ng Greece.